Part 1 ng papunta sa beach. Hi. Hi, bagong gising na naman. Makaligo na nga lang kasi may pupuntahan pa ako. May pupuntahan pa kami. Hay, tapos na rin maligo. Hay, ang tagal naman magising ng asawa ko. Lang. Hay. Ah, naman, mga di pa ready mga anak at asawa ko. Nakagising na nga. Hoy, may pupuntahan tayo. Magising ka na dyan. Ha? Ah, naman eh, ang bilis. Ha? Ngayon na yun. Ikaw na nga nagdesisyon. Ay, di na lang ako maliligo. Maligo ka na lang. Ay, ligo na nga eh. Tapos na rin maligo. Oh, tingnan mo. Tapos na ako maligo. Mas mabilis pa ako maligo sa'yo. Hindi, sorry. Ay, nasusuotin mo? Oo. Bakit? Masama ba? Wala. Gisingin mo na anak mo. Wag mo na paliguan. Tsaka malilit na tayo. Nak, gising na. Ay, ngayon na po ba yun? Di naman po ako natulog eh. Yehey, Mami! Hindi po talaga ako natulog. Ay, bakit wala kang eye bags? Ito na nga po, magbibihis na po at mag-aayos na po ako ng suot. Yay! Excited na ako! Itong bag dadali ko. Itong ay, hindi pa ako magpapasweet. Yan, ayan, tubigan ko. Tapos ito. Tapos mag-hairband tayo. At itong dalawa kong cellphone. Yan. Tapos, magdadala. Ay, di kasya. Tapos, dadala ko ng pamalit ko. Yeah. Ay, pang school nga pala to. Ito pamalit ko. Gusto ko magdala ng laruan, Mami. Sige, konti lang ha. Opo. Tapos na po. Wow, mas ready ka pa. Oh. Oh, ano mahal? Hindi pa ikaw nakapag-ayos. Inaantay kita. Magka-camping ba tayo dun? Camping? Dalhin natin to. Ako na lang hahawak nito. Meron naman tayo kotse, diba? E di, oh, sige. Ano, ready na ba kayo? Opo! Baba na tayo.
Hi. Oh. Oh, tara na. Malilate na tayo. Yay! Oh. Parang excited pa kayo sa akin ah. Tara na nga. Buti safe tayo sa bahay natin. Buti na lang. Hala, Mami, Daddy, nandito na pala tayo. Oo. Ay, yung salamin ko. Nasaan yung salamin ko? Sige, yung mga bag dito mo nalagay. Ha? Diyan mo nalagay. Oh, umupo muna kayo kung gusto nyo manood. Sige, magdadrive na lang ako ha. Ay. See you to part 2 bukas.